Po ay magluluto ng sinigang na bangus. Kain po tayo! Ayan mga kabeshi, kami po ay pumunta dito sa Lumil Palengke at si Daddy lamang ay may biniling mga tornilyo at pako para doon sa kanyang gagamitin na, para doon sa kanyang ginagawang DIY project. At sinamahan niya ako dito sa palengke. Dito po ako ngayon ay bibili ng bangus na panigang.
Baba ka na, Mami, ha?
Ah, Sige.
Doon kami.
Ako ay bumaba na. At ako ay bibili ng panigang. Ang daming prutas. Magkano po dito, swahe?
500 po.
Ah, 500. Bangus po. Ito po. Mahal ngayon, no? Mahal ngayon ang bangus. Magkano po yan?
Isang kilo?
Sige po, anim. 260 po, no? Mahal ang mga isda ngayon, mga kabeshi, dahil ulan ng ulan. Bumili rin ako ng saging na saba. Magkano po yan?
50 na lang.
50 na lang daw po ito. At ako'y magluluto ng turon. Salamat.
Thank you po.
Daming prutas dito. Kabili na ako mga kabeshi. Butit patapos na at biglang umulan. So, ayan mga kabeshi, tayo po ay nakabili na. Bababa ko dito. Medyo mahal ang mga, mataas po ang presyo ng mga bilihin dahil nga po paulan-ulan.
Oh, gulay, no?
Lahat, oo. Let's go!
Okay.
Andito na po kami sa bahay mga kabeshi at ako po ay magluluto ng sinigang na bangus. Yan, meron po tayong bangus. Lalagyan ko po ito ng bayabas, bawang sibuyas, may kamatis, siling haba, at etong kangkong. Luto na po tayo. At naglagay na ako ng tubig mga kabeshi. Lagay na po natin yung ating mga ingredients. Lagay ko na yung kamatis. Yan. Ating bawang sibuyas. At itong ating bayabas. Lalagyan ko rin po ng asin. Ayan mga kabeshi, at akin na po munang tatakpan. Pagkulo po, saka ko ilalagay yung ating bangus. Ayan mga kabeshi, kuluan na po. Bango na. At akin na po ilalagay itong ating bangus. Ang ganda po at malalaking hiwa nitong bangus.
Lagay na po natin. Mataba din po itong bangus. Mga 1 kilo po ito ay, kaya ganito kalalaki. Ito ay bangus dagupan. At ilalagay ko na rin itong siling haba at yung ibang pampalasa. Ayan mga kabeshi, at ilalagay ko na itong miso. Isa po ito sa aking favorite. Lalahat ko na. At ito hindi ganun kaasim. Oops, nalaglag pa. Ayan mga kabeshi, at nahalo ko na po. Bale, takpan lang natin at pakuluin. Ito na po, wow, bango-bango. Ito po ang ating sinigang with bayabas. Sinigang na bangus na may bayabas. Ilalagay ko na po itong ating kangkong and in 2 minutes, after 2 minutes ay papalanduin lang natin at luto na. At pwede na pong kumain. Ayan, mga kabeshi. Kain po muna si nanay bago pumunta sa TMC. So yan mga kabeshi, luto na po ang ating sinigang na bangus. At pinapainin ko lang yung kanin at pwede na kaming kumain. Kain po tayo! Lord, we praise, we honor you. Salamat po sa tanghaling ito. At patuloy niyo nga po kaming samahan at ingatan. Pagpalain mo nga rin po ang aming mga pagkain na aming kakainin, O God. At ikaw po ang bahalang mag-bless sa tahanang ito. In Jesus' name, Amen.
Amen!
Kain na po tayo.
Ay, ikaw ay ka.
Ito ay sinigang na bangus na may nilagay ko yung bayabas.
Kain lang kayo. Ah, oo, mahal.
May bayabas.
Sinigang na bangus na may bayabas.
May bayabas.
Oh, ayan na po.
Oh no. Hindi mapakali yung mga boys.
Kain po tayo.
Ito po nanay, oh, ito. Himay ako ng isda si Ayit. Baka ano.
Aba, baka yung matinik ang bangus.
Matinik ang bangus.
Oo.
Oh, malambot na.
Ha? Oo, napaka-happy naman ni Bobby.
Happy si Bobby.
Yes.
Oh no, malambot ang bangus na. Kamayin ko na.
Bobby is happy.
Oh, nagkadurog-durog na. Kain po tayo.
Yan, kain po. Oh, mahal. Kuha na. Kuha na may isang pisang mahal para hindi madurog.
Oo. Nagkadurog-durog na sa akin.
Oo. Dalawahin mo kaya mahal ako, kutsara.
Doon mo lang.
Yan. Tapos yung sa'yo. Oh, nadurog mahal. Naiwan yung...
Okay lang.
Ayun ang favorite mo yata, yung tiyan.
Kunin mo yung tiyan, mahal.
Get. Dudurog. Oo.
Oh, <laughs> excited na si Bobby.
Oo.
Bakit, Bobby?
Yan. Kain po.
Kain po. Bakit si Bobby daw ay kanina pa naandito eh siya.
Nasaan yung bayabas, mami?
Eto ah.
Abo.
Lagay ko.
Oh, galit na galit na ito ito.
Ay ah. Ay, dan, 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 dan. It will go to your clothes, look.
Oo.
Look. Slowly, okay.
Slowly.
Small.
<laughs>
Dapat ito kay ay pag sabaw ay na ano.
Nasubuan.
Okay, Bobby's turn muna.
Okay, Bobby's turn. I can eat na.
So, okay naman yun. Kain po tayo. Kain ka na din, Daddy.
Yes. Oo, si Bobby naman.
Sarap. May pagpikat pa si Baba.
Si Mother at saka si Mahal ay naligo na. Kayo, Mami, hindi na kayo sasama.
Hindi na, dito lang kami.
Oo.
Papatulogin ko itong mga bata.
Paulan-ulan pati.
Oo.
Paulan-ulan pa.
Kami papatulogin ko pati ito.
Ay, kami na lang.
Ay, ay, don't do that. Look, look, it all go to your shirt.
Yes.
Not nice, okay? Not nice.
Slowly. Look, oh, Ate Mahal is eating na, Mami.
Yes, eating properly.
Oh. Kain.
Ito, inaantok na yan.
Yes. Kain ka na, Mami.
Inaantok na. Ah!
Ano daw?
Ah!
<laughs>
Ganyan yun pag naiinis tapos ay hindi pa siya pinapakain.
Yan ang may kakagising. Si Bobby. Si Bobby ay kakagising po. Ay, favorite niya din ang may sabaw, Mami.
Oo, favorite niya pati ito. Miso ito, miso.
Oh, sinigang. <laughs> Nahiya tuloy. Nahiya tuloy. Andres, baka makuha mo yung may tinik, ha?
Ito ay nalagyan ko, pero ito ay sausawan.
Careful.
Nalagyan ko ng sabaw. Ba?
Sarap <laughs> ng higop. Madadala ang ate Mahal, kapit. Paghigop ay lakas.
<laughs>
Okay, maya-maya ng kaunti, Mami.
Yeah.
Papahinga pa.
Yeah.
Bago kumain mga kalingap.
Oh, walang isda. Oh, sige, lalagyan ng isda ng mom. Opo, lalagyan ng isda, oh. Lalagyan ng isda.
Kain po tayo.
Yes, you want fish also? Okay.
Wow. Ang lakas ng higop naman ni My Boy.
Mas masarap? Did you say thank you na to mommy? Okay, say thank you.
Lalagyan kita ng gulay. Okay, lalagyan ng gulay ng mama dito. Gulay dito. Para may kakain-kainin si Bobby. Mainipin. You want fish? Oh, himayan kita ng fish. Oh, oh, eat fish, ha? Okay, eat more fish, oh. Oh, here. Eat fish, oh. This one?
Gusto mo rin ng ano?
Ang sabaw?
Meron din ako. Meron na ako.
Apa? Okay, ito na, ito na. Okay.
Mainit.
Mainit?
Mainit.
Kutsara.
Mainit.
Mainit.
Mainit, Bobby.
Pero masarap. Ito na, ito na po. Okay, drink water. Where's your water, Ay? Mahilig sila sa sabaw. Puro sabaw lang na kinakain.
Lord Almighty, blessed is the one who trusts in you. Psalms 84 to 12 NIV.